Ipinaglaban ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose sa kanyang nanay na si Angelica Yulo.
Wow.
Inamin ng Pilipino athlete na isa ito sa naging mitsa ng hindi nila pagkakaunawaan ng ina dahil talagang hindi raw ito boto sa relasyon nila ni Chloe. Sa ginawang TikTok video ni Carlos kung saan kasama niya ang jowa niya sa harap sa kamera, ipinakita ng binata ang kanyang wagas na pagmamahal sa girlfriend na mula noon hanggang ngayon ay todo ang suporta sa kanya. Sabi ni Carlos, tama ang sinabi ng nanay niya na isa si Chloe sa mga dahilan ng hindi nila pagkakaunawaan matapos niyang ipinaglaban ang dalaga sa kanyang pamilya. Opo, totoo po yun dahil ever since unang-una pa lang ayaw na niya kay Chloe. Kahit hindi niya pa po kilala or nakilala in person. At mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundary sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya, diretsahang sabi ni Carlos. Bukod dito, sinagot din ng tinaguriang Golden Boy na nakapag-uwi nga ng dalawang gold medal sa ginanap ngayong twenty twenty-four sa Paris Olympic. Ang sinabi ng ina tungkol sa training camp incident sa Japan, in-copy daw kasi nila ni Chloe ang dormitoryong nakalaan sana sa kanila ng kanyang kapatid na si Eldrew at saka sa national player na si Miguel Bas- Bisina. Actually, invited po si Chloe ng former coach ko from Japan. Nung SEA Games pa lang po sa Vietnam, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan. Andoon kayo mag-hangout. Usually kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon, doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na pagpunta nila doon nung dalawang bata dapat wala ni si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon, ani ni Carlos. Hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung mga sinasabi niya po na nandoon yung dalawang bata po. Yung nakabalandra daw yung puwet ni Chloe po, bilang nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, kami po, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung mga iniisip niya na ganon ang dumi niya mag-isip at hindi appropriate yung para sa akin. At disrespectful yon actually sa akin at kay Chloe po. Esplika ni Carlos. Sabi niya pa na feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Unang-una po, months before nun kasi uuwi ako parang three days mula nun. Sinabihan ko na sila na mag-i-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio, sinama ko si Chloe, nag-spend time kami. Nakikipaghalubilo naman po kami, hindi naman ako nilalayo ni Chloe, pahayag ni Carlos. Sa isang bahagi ng video, nabanggit din ni Carlos ang rason kung bakit nasasaktan siya sa mga sinasabi ng kanyang ina.
May recent interview po kayo na kinukongratulate niyo po sa akin. Nagpa-flashback pa rin po talaga yung masasakit niyong sinasabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo na mag-heal kayo, mag-move on. Napatawad ko na kayo a long time ago po at sana nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin ito at i-celebrate na lang po natin yung mga ginagawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Filipino dito sa Olympics, ang mahinahong si ni Carlos.
Wow.